Mahal na Poong Hesus Nazareno, naririto po kami. Salamat po, an inanyayahan niyo kami, bagamat kami hindi karapat-dapat. Mahal na Poong Hesus Nazareno, tinatagpo niyo po kami saan man kami naroroon. Nagpaparamdam kayo, nangungusap kayo, at pilit niyong inaabot kami. Hindi kayo napapagod at nagsasawa, sapagkat lubha kayong maawain. Mahal na Poong Hesus Nazareno, salamat po. Inanyayahan niyo po kami, kaya naririto kami. Tinagpo niyo po kami, kaya naririto kami. Mahal na Poong Hesus Nazareno, naririto po kami. Baguhin niyo po kami. Kaawaan niyo po kami. Basbasan niyo po kami. Amen. Amen.